Mga kagabay, magandang hapon, magandang gabi, magandang umaga, magandang tanghali. Saan man tayo naroroon, ano man ang ating mga ginagawa, una at higit sa lahat, ating ialay ang ating mga sarili sa ating Panginoon. Sa loob lamang ng ilang mga sandali, ating damhin ang presensya ng Diyos. Sumasa atin ang pagpapala, ang biyaya, ang pag-ibig, at ang kapayapaan ng Ama, ng Anak, at ng Espiritu Santo. Nabubuhay at naghahari, iisang Diyos, magpasa walang hanggan. Mga kagabay, marami ang naniniwalang ang karunungan at ang talino o kaalaman sa edukasyon ay pareha lamang, na walang pagkakaiba ang karunungan sa talino o kaya sa mga edukasyon na nakukuha natin sa mga paaralan. Elementary, high school, junior high school, senior high school, at kolehiyo, hanggang kolehiyo. Kung ano man ang mapipili nating kurso at magiging successful tayo isa sa buhay natin. Malaki ang pagkakaiba ng karunungan at ng talino. Sapagkat makikita natin sa mundong ito na ang mga sumisira sa mundo, ang mga nagwawasak sa gobyerno, ang mga pusakal ng mga kriminal ay ang mga matatalino. Sapagkat ang mga matatalino lamang ang maaring mailuklok sa mga mataas na posisyon. Ang mga matatalino lamang ang magiging senador, magiging presidente, magiging mayor, magiging gobernador. Ang matalino lamang. Walang puwang ang hindi matalino o ang mababa ang pinag-aralan. Ngunit ang karunungan ay nagmula sa Diyos. Kaya nga sa Biblia may sinasabing mga pantas, mga marurunong. Sapagkat ang karunungan ayon sa pangangaral sa ating pananampalataya ay nagmula sa pagkatakot sa Diyos. Wisdom begins with the fear of the Lord. In the fear of the Lord. Natatakot tayo sa Diyos. Hindi natatakot dahil masama ang Diyos. Hindi natatakot dahil pangit ang Diyos. Hindi natatakot dahil demonyo ang Diyos. Natatakot dahil nagmahal sa Diyos. Ayaw gumawa ng kasalanan, ayaw magkakamali.
Umiibig at nagmamahal sa Diyos. Yun ang mga taong marurunong. Ang katalinuhan, may katusuhan, may katrayduran, may mga panlilinlang. Ang <clears throat> mga bobo, hindi yan magagawa ng magagawa ng matalino. Pero maaari silang magiging marunong sa pamamagitan ng kanilang mga gawa. Sapagkat bobo ka man, kung tama ang iyong ginagawa, ang turing sa iyo ng Diyos, ikaw ay marunong. Bobo ka man, ngunit marunong ka, nasa iyo ang Diyos. Matalino ka man, ngunit tuso ka, barumbayo ka, ungas ka, demonyo ka, wala sa iyo ang Diyos. Sino ang nasa iyo? Si Satanas. Kaya malaki ang pagkakaiba. Kaya nga, ang mga matatalino, upang mamintinan nila ang kanilang pagiging talino, pagdating sa mga school, nagbabayad ng karangalan, binibili ang mga examination, nandadaya, lahat ng katusuhan. Yun ang mga matatalino. Hindi bobo. Ang sinabi ng bobo si Duterte, hindi bobo si Duterte. Matalino. Ngunit, sino nagwasak ng ating lipunan? Ang mga matatalino. Kung isa-isahin natin ang mga matatalino at ang mga bobong politiko, sa 100 matalino, isa lang ang marunong. Minsan wala pa. Isa lang ang bobo. Minsan ang kabobohan ay karunungan. Kung ang kabobohan, kung ang isang taong bobo, malinis ang pamumuhay, mabuti ang mga gawa, nabubuhay na marangal, nabubuhay na payapa, isa siyang marunong. Sapagkat nangangahulugang mahal niya ang Diyos. At sinasabing ang karunungan nagmula sa Diyos. Ang talino, saan nagmula ang talino? Sa kaalaman. Katulad ng karunungan, ang karunungan nagmula sa kaalaman. Ang karunungan sa kaalaman sa Diyos. Sa kaalaman sa paggawa ng kabutihan. Ang katalinuhan, sabi nga, maraming rekado yan. Bihira ang mabuting rekado sa isang taong matalino. Sapagkat tiyak ng isang taong matalino, una ay mafe-feel niya na siya ay talagang superior, na siya ay cannot be reached, hindi siya maaabot ng kapwa. Yan ang matatalino. Hindi natin sa ayaw natin magiging matalino tayo.
Dahil ang katalinuhan, katulad din ng karunungan, kaalaman, in knowledge of doing things. Kaalaman. Kaya nga nung nilikha ng Diyos si Adan at si Eva, anong sabi ng Diyos? Dito kayong dalawa, alagaan ninyo itong paraiso ninyo. Ngunit isa lamang ang ipinagbabawal ko. Ang kumain kayo ng bunga ng punong kahoy ng kaalaman. The fruit of the tree of knowledge. Kaalaman. Knowledge, ano ibig sabihin ng knowledge? Karunungan, katalinuhan, kaalaman. Fruit of knowledge, kaalaman sa kabutihan at kasamaan. Kaya nang kumain si Adan at si Eva ng puno ng noyon na ayon sa mga kwentong Griego ay mansanas, ay hindi mansanas yun. Wala pang mansanas noon, wala pang ubas noon, wala pang saging noon. Ang puno ng kaalaman, the fruit of the tree of knowledge. Knowledge yan. Ang pangunahing sangkap ng karunungan at ng katalinuhan. Kaya nga lang sinasabi natin, ang katalinuhan may katusuhan, may pagiging abusado, ginagamit sa masama kaysa mabuting paraan. Samantalang ang karunungan, ang wisdom, ay ginagamit palagi sa kabutihan, sa kabanalan, kabutihan sa kabanalan at sa paglilingkod sa Diyos at paglilingkod sa kapwa. Kung ikaw mayaman at makikibahagi ka sa mga mahirap ng iyong yaman, tatawagin kang bobo ng kapwa mo mayaman. Pero kung ikaw ay mayaman, kahit na ninakaw mo ang kayamanan, kahit na kinulimbat mo ang kayamanan sa kaban ng bayan, titingalain ka ng madlang people at tatawagin kang matalino. Matalinong presidente, matalinong senador, matalinong gobernador, matalinong mayor. Walang nagsasabing marunong yan sapagkat ang taong marunong, banal, mabuti, takot at may pagmamahal sa Diyos.